Nakita mo naman sigurong epekto ng ginawa mo ngayon lang, Aurea. Alam mo ba kung gaano mo binastos ngayon ng mag-ina ko? Seryoso kong wika kay Aurea. I'm sorry. Nabigla kasi ako sa nalaman na may anak ka na pala, Christian. Hindi mo nabanggit sa akin ang tungkol sa bagay na ito noon. Matagal tayong nagkaroon ng relasyon pero wala ka man lang nababanggit sa akin na may anak ka na pala sa babaeng yun. Sagot nito. Wala tayong relasyon, Aurea. Hindi ko alam kung bakit iniisip mong pagkakaroon ng relasyon natin. Gayong hindi ko naman naalala na niligawan kita. Asik ko dito. Kitang-kita kong pamumula ng mukha nito dahil sa pagkapahiya. Pagkatapos ay mangiyak-ngiyak itong tumitig sa akin. Mula noon hanggang ngayon, siya lang ang babaeng minahal ko. Wala akong ibang gustong pakasalan kundi siya lang. Kaya lubayan mo na ako. Walang tayo at kahit kailan hindi kita itinuring bilang girlfriend ko. Seryoso kong wika. Ano bang pinagsasabi mo? May nangyari sa atin at sasabihin mo sa akin na wala tayong relasyon? Christian, nagkama na tayo ng makailang ulit. Anong tawag mo doon, ha? Kita kong pinaghalong galit at pagkapahiya sa mukha ni Aurea habang sinasabi ang katagang yon. Napatiim ang bagang ko habang tinititigan ko ito. Yes, pero pareho natin ginusto yon. Nagkama tayo out of love. Pero wag mong sabihin sa akin na sa akin mo lang ginawa yon, Aurea. Akala mo ba hindi ko alam na may iba ka pa? Na marami kami sa buhay mo. Seryoso kong wika dito. Lalo itong namutla. Napangisi ako. Seryosohin mo sana ang sinabi kanina ng kapatid ko sa'yo. Pwede ka niya sirain sa isang iglap kung gugustuhin niya. Actually, kahit ako, pwede kong gawin yon sa'yo. Pero iniisip ko pa rin na may pinagsamahan din naman tayo kahit papaano. Muli kong wika sa seryosong boses. Nakita kong pagtulo ng luha sa mga mata nito. Christian, mahal na mahal kita. Please, ayusin natin to. Handa akong tanggapin ang mga bata kung yun ang kailangan. Patawarin mo ako kung hindi kita pinakinggan kanina. Umiiyak na sagot nito sa akin. Napailing ako. Ayoko ng babaeng pag-aari ng lahat, Aurea. Isa pa, hindi kita mahal at hindi nangyaring minahal kita. Tapusin na natin kung ano man ang namagitan sa atin noon. Sagot ko dito. Natigilan ito at tinitigan ako ng masama. Ganun lang ba kabilis sa'yo na baliwalain ang lahat ng mga nangyari sa atin? Ako ang kasama mo tuwing nalulungkot ka, Christian. Mahal kita at sana naman pahalagahan mo din ang nararamdaman ko sa'yo. Galit na asik nito. Napangisi naman ako. Mahal mo ba talaga ako? O ginagamit mo lang ako para gawing display sa iyong showbiz career? Aurea, hindi ako tanga. Hindi ako tanga para hindi ko makita na ginagamit mo lang ako. Para lalong bumango ang pangalan mo sa mga directors and producers. Iniisip nila na girlfriend ka ng isa sa pinaka-successful na negosyante dito sa Pilipinas. Kaya ibinibigay nila lahat ng pabor sa'yo. Seryoso kong wika. Muli itong natigilan at napailing. Hindi!
Hindi totoo yan. Isa akong magaling na artista at hindi ko ginamit ang pangalan mo para sumikat ako sa mga mata ng ibang tao. Sagot nito, napangisi ako ulit. Talaga ba? Kung talagang magaling na artista ka, bukas na bukas din tatawagan ko ang taong yon para sabihin sa kanila ang totoo tungkol sa'yo. Tingnan ko lang kung may projects pang padating sa'yo, Aurea. Wika ko. Nakita akong takot sa mga mata niya pagkatapos kong sabihin ang katagang yon. Alam mo naman siguro ang pwede kong gawin, di ba? Burahin mo na ako bilang isa sa mga naging koleksyon mo, Aurea. Huwag na huwag ka na din magtangka pang lumapit sa mag-ina ko kung ayaw mong ako mismo ang sisira sa iniingatan mong karir ngayon. Nanghihina naman itong napaupo sa isang bakanting upuan habang umiiyak pagkatapos kong sabihin yon. Ito na sana ang huling pagkakataon na mag-cross ang ating landas. Alam kong hindi lang akong itinuturing mong boyfriend. Marami kami. At kaya ko silang tawagin isa-isa. Kung ayaw mo pa akong tantanan. Tandaan mo, maling kilos mo lang masisira ang kinabukasan mo. Pinal kong wika at agad itong iniwan. Hinagilap ko ng tingin ang mag-ina ko at nagulat ako na wala na ito sa paligid. Muli kong binalikan ng tingin si Aurea at nakita ko na kinakausap na ito ni Ayan Bella. Dad, nakita mo ba ang mag-ina ko? Agad na tanong ko kay Daddy nang makasalubong ito. Umuwi na sila. Masyado sigurong nasaktan sa mga nangyari ngayong gabi. Sagot nito habang nakatitig sa akin. Naikuyom ko ang aking kamao nang maisip ko ang galit sa mukha ni Carmela kanina. Inayos mo na ba ang tungkol kay Aurea? Huwag mo nang patagalin na makipagbati muli kay Carmela. Kung talagang mahal mo siya, alam ko kung gaano ka maprinsipyo si Carmela. At kapag naisip niyang isang bagay na gawin, mahirap na siyang pigilan. Wika ni Daddy, natigilan ako. Tinapik nito ang aking balikat bago ako iniwan. Iba talagang pogi. Parang asong ulol ang ilang babae sa kakakahol, mapansin lamang. Narinig kong wika ni Kurt mula sa aking likuran. Kung wala kang magandang sasabihin, manahimik ka na lang. Wala ako sa mood para makipagbiruan sa'yo ngayon. Seryoso kong sagot, napataas naman ang kilay nito. Bakit ba kasi hindi mo napigilan ang pagpunta ni Aurea dito? Pagdating pa lang sana niya dito kanina, sinipa mo na siya paalis. Hindi naman kailangan ng presensya niya sa lugar na ito. At bakit ba feel na feel ng babaeng yun na umattend sa isang party na hindi naman siya imbitado? Sagot nito. Galit ko itong pinukol ng titig. Tumawa lang ito bago nagsalita. Sa lahat ng bilyarin, ikaw ang may pinakakomplikado na love life. Ang hina mo kasi. Dapat kasi noon mo pa ikinulong sa buhay mo si Carmela. Hindi ka sana aabot sa ganitong senaryo. Muling wika nito na may halong biro. Yamot naman akong napabuntong hininga at naupo. Sakto naman na may dumaan na waiter sa tapat namin na may dalang alak. Kaya agad na kumuha ng dalawang baso si Kurt. Ibinigay nito sa akin ang isa.
Dapat kasi sinunod mong payo ko sa'yo noon na kidnapin si Carmela. Dinala mo sa masukal na lugar katulad ng ginawa ko noon kay Ayan Bella. Happy together na sana kayo ngayon. Tingnan mo kami ng Ayan Bella ko. Wala siyang lusot pagkatapos ko siyang tangayin at dalhin sa isla. Pagmamalaki nitong wika. Napailing na lang ako. Umandar na naman ang kayabangan ni Kurt. Dapat kasi ginaya mo na lang ang teknik ko eh. I don't mind naman kung gaya-gaya ka. Basta ang importante magtagumpay ka, di ba? Natatawa pa rin na pagpapatuloy nitong wika. Will you please shut up? Bakit bang daldal mo? Hindi ako makakapag-isip ng maayos dahil sa ingay mo. Asar kong wika dito. Lalo naman itong tumawa. Hindi ako nagdaldal, bayaw. Nagsasabi lang ako ng mga suggestions. Ang hina mo naman kasi. Sagot nito. Ewan ko sa'yo, Kurt. Imbis na makatulong ka sa akin, lalo mong pinapasakit ang ulo ko. Asar na wika ko dito at agad na umalis. Agad naman ako nitong sinundan. Saan ka pupunta? Tanong nito. Binalingan ko ito at tinitigan ng masama. San ba dapat? Isa pa, bakit ka bubuntot ng buntot? Umayos ka nga, Kurt. Baka ikaw ang mapagbalingan ng init ng ulo ko. Sagot ko. Natawa naman ito at itinaas ang kamay. Hey, relax. Sinusunod ko lang ang utos ni Ayan Bella, my love ko, na huwag kang ihiwalay sa paningin ko. Baka daw may gagawin kang masama dahil broken-hearted ka ngayon. Sabihin mo sa akin, anong plano mo? Dadamayan kita. Sagot nito. Napapailing ako at naglakad papunta sa mga nakahilerang sasakyan. Agad itong sumunod sa akin. So balak mo siyang puntahan ngayon? Okay, samahan na kita. Ako munang bodyguard mo ngayong gabi. Muling wika ni Kurt. Hinayaan ko na lang siya. Mas maigi na may kasama ako ngayong gabi. Dahil baka hindi ko alam kung anong magagawa ko kapag mabigo ako sa lakad ko ngayon. Agad naman namin tinahak ang daan papunta sa bahay nila Tito Joey. Umaasa ako na makakausap ko ngayong gabi si Carmela. Alam kong galit ito at balak kong magpaliwanag sa kanya ngayong gabi at suyuin ito. Bayaw, sa palagay mo kaya haharapin ka pa ngayon ni Carmela? Alas 10 na ng gabi at isa pa, kitang-kita kong galit kanina sa mukha niya pagkatapos niya mag-walk out. Nakakatakot. Wika ni Kurt. Hindi ko ito pinansin at nagpatuloy lang sa pag-drive. Agad naman kami nakarating sa bahay nila Carmela. Gising pa ba sila Tito Joey? Agad na tanong ko sa gwardiya nang pagbuksan kami ng gate. Kilala na ako nito kaya agad kami pinapasok sa loob. Opo sir, saglit lang po, tatawagin ko. Sagot nito. Tanging tango lang ang aking sagot dito. Hindi naman nagtagal ang aming paghihintay. Agad na dumating si Tito Joey at nakangiti itong lumapit sa akin. Mukhang hindi naman ito galit dahil sa mga nangyari kanina. Kahit papano nakahinga ako ng maluwag.
Tito, pasensya na po sa istorbo. Gusto ko lang po sanang makausap si Carmela. Agad na wika ko dito nang makalapit ito. Agad na sumeryoso ang mukha at tinitigan ako. Tapatin mo ako, Christian. Anong plano mo sa anak ko? Sa mga apo ko? Seryosong tanong ni Tito Joey. Natigilan ako. Alam mong hindi na iba ang turing ko sa'yo. Mula mga bata pa kayo masyadong closed ang ating mga pamipamilya. Halos ituring ka na naming anak, ganun din ang mga magulang mo sa anak namin. Kay Carmela. Nagulat din ako na nabuntis mo pala siya noon. Hindi ko ma-imagine kung anong hirap ang pinagdaanan niya ng mga sandaling nag-iisa siya habang pinapalaki ang mga bata. Masakit isipin na kinaya ng nag-iisa kong anak na babae ang hirap habang malayo sa amin. Walang ni kahit isa man lang ang tumulong sa kanya sa mga sandaling nag-iisa siya. Gusto kong makabawi sa kanya ngayon. Isang prinsesa ang turing namin kay Carmela bago siya pumasok sa military. Halos ayaw namin siyang padapuan ng lamok noon. Pero nabago ang lahat ng nabigo siya sa'yo. Sa kagustuhan niyang makalimutan ka, nagawa niyang gumawa ng hakbang na taliwas sa kagustuhan namin. Mahabang wika ni Tito Joey. Kita ang lungkot sa mga mata nito. Agad naman akong nakaramdam ng konsensya. Totoo lahat ang sinabi ni Tito. Mag-isang hinarap ni Carmela ang lahat. Ipinanganak niya ang triplets na wala ako. Ipinakita niya sa amin kung gaano siya katatag at kung tutuusin kaya niyang buhayin mag-isang mga anak namin na wala ako. At natatakot ako sa isiping muli siyang lalayo sa amin dahil sa mga nangyari ngayong gabi. Hindi ko na mapapayagan pa ang bagay na yon. Kaya ngayon palang pipilitin ko nang ayusin ang lahat. I'm sorry, Tito. Hayaan niyo po, pipilitin kong makabawi sa lahat ng sama ng loob na ibinigay ko sa kanya ngayong gabi. Nahihiya po ako sa mga nangyari. Sorry po. Mahal ko si Carmela at kahit ako nakokonsensya sa isiping wala man lang ako sa kanyang tabi ng mga panahon na kailangan niya ako. Sagot ko. Aasahan ko na aayusin mo ang lahat ng ito, Christian. Ikaw ang lalaki kaya ikaw ang dapat na sumuyo sa kanya. Kakaibang ugali ni Carmela sa lahat. Alam kong kahit na nasasaktan siya, pinipilit pa rin niyang maging okay sa harap ng ibang tao. Sagot ni Tito. Napatango ako. Pwede ko na po ba siyang makausap, Tito? Asahan niyo po, pipilitin ko na bago matapos ang gabing ito, magkakaayos din kami. Handa ko siyang pakasalan bukas mismo. Mapatunayan ko man lang sa lahat kung gaano ko siya kamahal. Sagot ko. Aasahan ko yan, Christian. Noon pa man malaki na ang tiwala ko sa'yo. Alam ko magkakaayos din kayong dalawa ni Carmela. Nakangiti nitong sagot. Salamat po. Hindi ko po sisirain ang tiwala niyo sa akin. Noon pa man si Carmela lang ang mahal ko. At kahit na anong mangyari, siya lang ang kaisa-isang babae ang gusto kong makasama habang buhay. Sagot ko.
Wala siya ngayon dito. Sinundo siya ng kaibigan niya kanina at magbabar hopping daw sila. Sagot ni Tito Joey nang muli ako magtanong kung nasan si Carmela. Wala sa sariling napalunok ako ng aking laway dahil nakaramdam ako ng pag-aalala. Mga anong oras po sila umalis, Tito? Tanong ko. Pagkadating namin kanina dito sa bahay, dumating din ang kaibigan niya. Kasamahan niya dati sa military. Kaya tiwala ang loob namin na hindi sila mapapahamak. Sagot nito. Nabanggit po ba nila kung saang bar sila pupunta? Tanong ko. Natigilan si Tito. Hindi nabanggit, pero baka sa malapit lang din dito. Pinayagan na namin si Carmela dahil babae din naman ang kasama niya. Lucy ang pangalan. At magkasama daw sila palagi ni Carmela noong nasa campus pa sila. Sagot ni Tito. Ganun po ba? Kung ganun po hindi na kami magtatagal. Susubukan ko po siyang hanapin, Tito. Sagot ko kay Tito. Gulat naman itong tumitig sa akin. Sigurado ka ba? Pwede ka naman bumalik dito bukas para makausap siya. Mukhang hindi naman sila magtatagal sa labas dahil pagod na din si Carmela. Hindi lang siguro niya matanggihan ang kaibigan niya kaya sumama siya nang dumating kanina dito. Sagot nito. Ayos lang po, Tito. Susubukan ko lang po. Tanging naging sagot ko lang at agad na nagpaalam. Wala naman itong ginawa kundi ang napatango na lang. Alam kasi nitong hindi na ako magpapapigil. Pagkaalis namin ng bahay, diretso kami sa unang bar na aming madadaanan. Wala akong balak na umuwi ngayon ng mansyon hanggat hindi ko makikita si Carmela at madala pa uwi. Sigurado ka ba dyan? Balak mong suyurin lahat ng bar na posibleng pinuntahan nila Carmela at ng kaibigan niya? Nagbibiro ka ba? Agad na apila ni Kurt habang nasa biyahe na ulit kami. Sa palagay mo ba makakatulog ako sa isiping ang babaeng mahal ko ay nasa labas ng ganitong oras ng gabi? Kung ayaw mo akong samahan, ayos lang naman. Hindi naman kita pinipilit. Tanging sagot ko na lang. Napailing naman ito. Hindi naman sa ayaw kitang samahan. Kaya lang anong oras na? Wala ka bang balak pumasok ng opisina bukas? Tanong ni Kurt. Natigilan ako nang maisip ko na maraming trabaho ang naghihintay sa akin bukas sa opisina. Gayunpaman, mas importante sa akin ngayon ang mahanap si Carmela. Baka mamaya mapaano ito sa labas. Wala akong pakialam doon. Makakapaghintay ang trabaho. Kaya kung ayaw mo akong samahan, ayos lang. Pwede ka nang bumaba at mag-commute na lang pauwi sa bahay niyo. Sagot ko dito. Agad naman itong umiling. Ito naman, ang bilis talaga uminit ng ulo nito. Binibiro lang naman kita. Tatawa-tawa nitong sagot. Napabuntong hininga naman ako at nag-focus na sa pagdadrive. Carmela's POV. Ow!
Sinabi ko naman sa'yo na masyadong makiringking yang si Aurea. Makati ang babae na yon na kahit sino pinapatulan. Agad na sagot ni Lucy pagkatapos kong ikwento dito ang mga nangyari kanina sa mansyon. Buti na lang hindi na nagising ang triplets pagdating namin ng bahay galing ng party sa mansyon ng mga Bilyarin. Napagod ang mga ito kaya naman binuhat na lang namin paakyat ng kwarto at hinayaan na matulog. Pagkadating ni Lucy ng bahay kanina ay agad ko itong ipinakilala kina Mommy at Daddy. Nagiging maayos naman ang pagtanggap nila kay Lucy, lalo na nang sabihin ko na kasamahan ko ito sa military. Agad silang pumayag nang sinabi ko na lalabas kami para makapag-usap. Hindi na ako nagdala ng sasakyan. May kotse si Lucy at ihahatid naman daw niya ako pag uwi mamaya. Mas okay na din yon dahil balak kong maglasing ngayon. Ayokong humawak ng manibela kapag nakainom ako. Ang sakit. Akala ko ready na ako na makita siya na may kasamang ibang babae. Akala ko manhid na ako. Yun pala halos nadurog ang puso ko nang makita siya na kasama ang Aurea na yun. Sagot ko't agad na tinungga ang alak. Gumuhit sa lalamunan ko ang pinaghalong pait at tamis ng lasa nito. Iiling-iling naman na tinitigan ako ni Lucy. Pagkatapos ay nagsindi ito ng sigarilyo. Gusto mo bang ipatumba na natin ang hitad na yun? Tanong nito. Hindi ko naman mapigilan ang matawa sa kabila ng sakit na nararamdaman ko. Bakit parang mas gigil ka sa babaeng yun kumpara sa akin? Huwag mo sabihin na hanggang ngayon, hindi mo pa rin matanggap na siyang pinili ni Enrique noon. Pilit ang pagtawa ko habang sinasabi ang katagang yon. Agad na gumuhit sa mukha nito ang sakit nang banggitin ko ang pangalan ni Enrique. Walang duda, mahal pa nga ni Lucy ang ama ng anak nito. Hindi niya lang kayang aminin kahit sa akin na mismong kaibigan niya. Lintik naman kasi. Bakit iisang babae lang yata ang naging karibal namin ni Lucy sa mga minamahal namin? Gaano ba kalandi ang Aurea na yun? Ay nako, wag na natin pag-usapan ang babaeng yun. Ayoko na pati gabi ko masira dahil sa kanya. Maglasing tayo ngayon at mag-enjoy dahil minsan lang ito mangyari sa buhay natin. Tumatawa nitong wika at itinaas ang hawak na alak. Tumango naman ako at hinawakan ko na din ang baso na may lamang alak. Tsaka tinungga ang laman. Alam mo, ito yung matagal ko nang gustong gawin. Hindi ko man lang ito naranasan noon dahil maaga akong nabigo sa pag-ibig. Kung hindi sana ako na in love kay Christian, siguro hindi ko maiisip na pumasok sa military. Madaldal na wika ko kay Lucy. Marahil sa sobrang pagod, pakiramdam ko agad akong tinamaan ng alak. Natigilan ito tsaka ako tinitigan. Kaya naman pala napapansin ko na nagiging malungkutin ka sa mga unang buwan natin sa military. Broken-hearted ka na pala noon? Wika nito, tumango ako at muling uminom ng alak. Napansin ko naman na hindi na masyadong umiinom si Lucy at mukhang gusto lang ako nitong samahan na magsentimiento. Yes, alam mo ba, muntik ko nang pikutin si Christian noon. Hindi ko makalimutan ang gabing yun, Lucy. Yun na sigurong pinakamalaking katangahan na nagawa ko sa tanang buhay ko.
Natatawa kong wika dito, pero deep inside nasasaktan ako sa tuwing maaalala ang gabing yon. Mga masasakit na salitang narinig ko kay Christian na hanggang ngayon nakatatak pa rin sa aking isipan. Mataman namang nakikinig si Lucy habang ikinikwento kong bagay na yon. Matagal na kami magkaibigan at ang tanging alam lang nito ay si Christian ang ama ng triplets. Hindi ko kwinento dito kung kailan at paano nagsimula ang nararamdaman kong pag-ibig dito. Gusto ko na kasing ibaon lahat sa limot dahil sa tuwing sumasagi sa isip ko ang lahat, lalo akong nakakaramdam ng panliliit sa aking sarili. Pakiramdam ko ay isa akong basura ng gabing yon sa Palawan na tinataboy ni Christian palabas ng kanyang silid. Grabe naman palang napagdaanan mo, Carms. Ibig mong sabihin, hindi ka pa rin nakamove on sa kanya? Mahal mo pa rin siya? Tanong nito, agad akong tumango. Ang hirap kalabanin ng puso. Gusto ko na siyang kalimutan. Seryoso kong wika. Tinitigan naman ako ni Lucy. Bakit hindi mo subukan na ipaglaban siya ulit? Maybe this time magiging masaya ka na. Sagot nito. Pagak naman akong tumawa. Malabo na siguro yon, Lucy. Katulad mo, natakot na din ako. Lalo na ngayong may iba na siya. Ayoko nang umasa. Sagot ko sabay tungga ulit ng hawak kong alak. Napapailing naman ito sabay tingin sa suot na relo. I think we need to go home na. Mukhang napaparami na ang inom natin at baka akong mapagalitan ng mga magulang mo kapag hindi ka na makatayo dyan sa kalasingan. Awat ni Lucy sa akin. Agad akong umiling. Kaya ko pa. Maaga pa para umuwi. Inom pa tayo. Bihira lang naman natin itong gagawin kaya ayos lang. Natatawa kong sagot dito. Tuluyan na akong kinain ng espiritu ng alak. Alam kong lasing na ako dahil umiikot ng aking paningin. Gayunpaman, ayoko pang umuwi sa amin. Gusto ko kasing may mapagsabihan ng sama ng loob ko. Alam kong handang makinig sa akin si Lucy, kaya susulitin ko ng pagkakataon. Pakiramdam ko gumaan ang kung anong meron na nakadagan sa puso ko habang nagkukwento dito. Sigurado ka ba? Pulang-pula ka na at malapit na magsara ang bar. Sagot nito, agad akong umiling at muling tinungga ang alak. Kaya ko pa, huwag kang mag-alala. Teka lang, gagamit lang ako ng restroom. Iihi lang ako. Wika ko dito at dahan-dahan na tumayo. Tumayo din naman agad si Lucy at akmang hahawakan ako nito, pero pumiksi ako. Don't worry, Lucy, hindi pa ako lasing, kaya ko pa ang sarili ko. Tumatawang wika ko dito at pinilit na tumayo ng maayos. Tumango naman ito habang hindi inaalis ang pagkakatitig sa mukha ko. Sure ka ba? Kaya mo pa ba? Pwede kitang samahan sa restroom kung gusto mo. Tanong nito sa akin. Tumawa lang ako sabay iling.
Don't worry, kayang-kaya ko ang sarili ko. Sagot ko dito at agad na naglakad paalis. Aaminin ko man sa sarili ko o hindi, pero alam kong lasing na ako. Umiikot na ang mundo ko at pakiramdam ko may kung anong bagay na gustong kumawala mula sa tiyan ko. Dali-dali akong naglakad papunta ng restroom. Mabuti na lang at walang ibang tao kaya malaya akong nakapagsuka sa loob. Pakiramdam ko bigla akong nakaramdam ng panghihina pagkatapos kong dumuwal ng makailang ulit. Mukhang kailangan na nga naming umuwi. Biglang bumigat ang pakiramdam ko at gusto ko nang matulog. Pagkatapos kong gumamit ng restroom ay dahan-dahan akong lumabas. Akmang babalik na ako sa table namin ni Lucy nang biglang may humawak sa balikat ko. Hello, Miss Beautiful. Pwede ba makipagkilala sa'yo? Narinig kong wika ng kung sinong pangahas na humawak sa akin. Agad naman akong napapiksi at nilingon ito. Sumalubong sa akin ng isang nakangising lalaki. Agad na nagpanting ang aking tenga at masama itong tinitigan. Excuse me, hindi ko na kailangan ng mga bagong kakilala dahil marami na ako noon. Sagot ko dito at akmang aalis na nang muli akong hawakan nito. Muli akong pumiksi para mabitawan ako pero mukhang wala itong balak akong pakawalan. Dahil sa pagkakataon na to, nagiging mahigpit na ang pagkakahawak niya sa akin. Tinitigan ko ito ng masama sabay wika. Bitiwan mo ako. Hindi mo ba naintindihan ang sinabi ko na ayaw kong makipagkilala sa'yo? Tanong ko dito sa galit na boses. Ngumisi naman ito sa akin sabay lapit ng mukha niya sa akin. Hindi na ako nakapagpigil pa at sinampal ko na ito ng ubod lakas. Nakita ko ang galit sa mga mata nito bago nagsalita. Aba't, bastos kang babae ka. Hindi mo ba alam kung anong pwede kong gawin sa'yo ngayong gabi? Galit na wika nito sa akin sabay hatak sa akin. Agad naman akong nagpumiglas pero dahil lasing ako hindi naging sapat ang aking lakas para makawala dito. Isa pa, nahihilo na din ako dahil sa epekto ng alak. Hindi ko na namalayan pa ang mga sumunod na nangyari. Nakaramdam ako ng matinding hilo, kasabay ng pagkakagulo sa paligid. Naramdaman ko din na nabitawan na ako ng lalaking bastos kaya agad akong napasandal sa isang matigas na bagay. Narinig ko pang boses ni Lucy nang tuluyan na akong nawalan ng ulirat. Nakaramdam ako ng pananakit ng aking ulo habang unti-unti kong iminulat ang aking mga mata. Akmang babangon ako nang maramdaman kong may mabigat na bagay na nakadagan sa tiyan ko, kasabay ng mainit na hininga na dumadampi sa leeg ko. Agad na nanlaki ang aking mga mata nang maalala nangyari kagabi bago magdilim sa akin ang lahat dahil sa matinding kalasingan. Agad kong nilingon ang aking katabi habang iniisip kong mga nangyari kagabi. Dahil sa sobrang kalasingan hindi ko na naipagtanggol ang sarili ko sa bastos na lalaking yon. Muling nanlaki ang aking mga mata sa pagkagulat, kasabay ng pagkabog ng aking dibdib nang mamukhaan ko kung sino ang katabi ko ngayon. Walang iba kundi si Christian. Bakit sa dinami-dami ng pwede kong makita ng oras na ito, bakit siya pa? Siya ang dahilan kaya naglasing ako kagabi at hindi ko akalain na magigising ako nakatabi na siya.
Anong nangyari at bakit nandito siya? At mukhang masarap ang tulog habang nakayakap sa akin. Napalunok ako ng laway habang hindi maalis-alis ang pagkakatitig ko dito. Hindi ko namalayan kung ilang minuto akong tulala na nakatitig sa mukha nito, pero namalayan ko na lang na nakadilat na ang mga mata nito at direkta din na nakatitig sa akin habang may naglalarong ngiti sa labi. Agad akong napabangon dahil sa matinding pagkapahiya. Mabuti naman at nagising ka din. Alam mo ba kung anong ginawa mo kagabi? Tanong nito habang nakahiga pa din. Bakit nandito ka? Bakit magkatabi tayo sa kama? Anong ginawa mo sa akin? Tanong ko. Ngumisi naman ito, hinila ko para muling mapahiga sa kama. Napatili naman ako at pilit na kumakawala sa pagkakahawak sa akin.